Palina alang sa mga OFW na resibo na lang ang nabilin. Ito kani nagkantidad og 32,000. Sunugon. Hinaot pa na mobalik pa, tubag.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Palina alang sa mga OFW na resibo na lang ang nabilin. Kani na resibo nagkantidad og pila man ni, di man ko makakita, nagkantidad og 98,000. Isunugon kay para mo balik pa, tubag mo.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Ang ikaduha na resibo, ang total ani na akong gipadala nagkantidad og pila man ni, di naman ko makakita, 80 18,500. Tubag na mobalik pa ang resibo.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Ay, gusto ka na ako. Ang ikatulo na resibo na akong sige kong padala, ang nabilin ay sa resibo na lang yun. Nagkantidad og 33,500. Sunogon para mobalik pa. Tubag.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Ang ikaupat na resibo nagkantidad og 29,538. Tinuod yun ni bawa ko nagbinuang. Tubag. Na mobalik pa.
Mobalik pa ang kwarta.
<laughs> Resibo sa akong sige og padala na mga OFW, puro resibo na gyud ang nabili, nagkantidad og 58,537. Sunugon para ako ipalina. Tubag.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Ang last na resibo nagkantidad og, asa ba nang kuha na ni, kay di naman ko makakita, US dollar man ni, US dollar 38,050 peso, 38,050 50. Sunogon para atong ipalina na hinaot pa na mo balik. Tubag mo.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Magpaglibot ta sa atong payag para iwas malas. Tara, let's go, guys. Na mo balik pa ang kwarta. Tubag, intawon mo.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Ako'y isang OFW na ang nabilin sa ako ang life puro resibo. Tinguli ko og Pilipinas na ang dala na ko resibo. Tubag mo.
Unta mobalik pa ang kwarta.
Paghinay mo ka masulong niya atong payag. Mulibot na sa ato ang payag para iwasan ang malas, para pag-uli sa sunod. Dili na resibo kung dili kwarta na ang madala. Tubag!
Unta mo balik pa ang kwarta.
Nawala na ang aso kay ato sugnuran og balik kay para maiwasan pa ang malas, tubag.
Unta mo balik pa ang kwarta. Unta mo balik pa ang kwarta.
Mag-end na ang atong live karon.
Amen.
Mag-end na tayo. Mag-ampo usa kita. Balik. Tubag.
Unta mo balik pa ang kwarta.